Hey mga ka-Aquaman, yes, we're done. Tapos na po tayo sa ating uh, filtration system. So ito na yung dalawang natin. So dito, ito yung uh, distribution natin. Meron tayong float switch na nakalagay dito. Itong pipe na to. And then automatic siya na automatic siya nagsa-shut off. Eh, papuno na itong ano natin, itong raw water tank. So yan, automatic yan nag-shut off through this uh, float switch. Ayan. So ang lakas ng ano niya, ang lakas ng distribution niya. So takpan natin ito mga ka-Aquaman. Okay na tayo dyan. Yan. Yan. So dito, ito na yung ano natin, ito na yung filter tank, ito na yung raw water. So tapos na tayo mga ka-Aquaman. And then mayroon da, mayroon tayo ditong ano valve na automatic, pwede siya i-shut off kung hindi mo na gustong lagyan. Pero ito, advice natin, ano lang to, permanent. So yan, complete set na tayo mga ka-Aquaman. Yan, so na-test na din natin yung flow rate niya dito, yung dalawang valve na yan. Yan. So ulit i-ano natin mamaya, i-test. Ayan. So dito, kung makikita nyo, nag-modify tayo, binuksan lang natin to. So ngayon, katatapos lang natin mag-disinfection. So meron siyang dalawang bola dito, ayan, na nagko-control para automatic siya mag mag ano lang, mag, mag shutdown in kaso puno na yung ano natin. So ito, minodify dito natin mga ka-Aquaman kasi kung ito lang natakip, hindi natin butasan ng ganito, hindi tayo makakapasok doon sa ano natin, setup ng under drain. Kaya nilagyan natin ito. Yan, may bisagra lang. And then, yan, takip. Para mapasok natin at saka maset up natin yung under drain pipe. Kasi hindi tayo makakagawa ng biosand filtration kung wala niyan. So na kung nakikita niyo yung level ng tubig ganito, yan ang filtered water. Tsaka ngayon, yung gagawin natin dito, test muna natin yung flow rate. Yan. Ah, Jake, excuse muna ako ha. And then yan. Kasi mataas doon, kaya malakas yung ano niya kasi mataas doon. Pero yung flow rate niya is normal kanina pa. Yan, disinfect lahat tayo. Kaya naka ano yan, naka Kaya naka uh, ano tayo kasi para pagdating dun sa bahay nila naka full disinfection din. Nag-treat tayo dito at saka dito. So all goods na tayo mga kakwaman. So ayan, kompleto na tayo. Nakompleto na natin mga kakwaman. So ito na yung finished product niya. Tsaka ito yung distribution papunta sa bahay nila. And then punta tayo dito, tingnan natin. Yan. So yan, ito na yung complete set natin. Tsaka mga, mga bulb yan mga kakwaman yan, yung mga bulb na yan, may purpose yan, bakit ganyan. So part din yan ng filtration natin. Tsaka sa loob, ah, hindi ko na i-detalye kasi mahaba. Tsaka dito yung ano, yung uh, raw water tank natin, ito. Ito yung pump natin, binypass na natin, hindi na natin ginamit ito kasi nga yung kuryente malakas. Pero ito, linagyan na lang natin ng ano doon sa taas ng float switch para mag-automatic din siya mag uh, ma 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 mamatay yung kuryente. Yan. Yan. And then dito yung backwash. Pag gusto niyang linisan yung Biosand filter, ito yung backwash niya. I ano mo lang yan. I-drain mo lang yan. Tsaka lalabas na yung tubig dyan pag nilinisan mo na. And then, yan. So, ito yung first time natin na nag-set up ng I B C tank. First time natin nag-modify din sa ganitong setup. Medyo natutuwa ako kasi maganda yung output. And then, mayroon na tayong ano, mayroon tayong concrete, mayroon tayong two hundred liters, mayroon tayong one thousand, at saka itong I B C tank. So, apat na yung setup natin na, na modification. So, natutuwa talaga ako mga kakwaman kasi hindi lang tayo nakadepende sa material na available, kundi pwede rin tayo mag-modify kung anong pwede natin gawin sa ating mga filtration. So, kaway-kaway muna kayo mga kakwaman. Anong masasabi nyo? Tapos na tayo.
Aquaman. Tapos na tayo sa ating project mga ka-Aquaman.
Ayun.
Approve.
Approve.
Approve na approve.
Oh, mga ilang ilang kilo ng sand filtration na gawa mo?
Marami.
Marami.
Nasaktan yung kamay ko.
<laughs> Oo, nasaktan. Oo. So, okay lang kasi nakakatulong din.
Pero okay lang. At least. Oo.
Nakakatuwa at saka magpi-picture taking kami ngayon para may documentation kami. Yun mga kakwaman, please support our page and our project.